<clears throat> Buhay ito, araw-araw linis. Kung nakagraduate sana ako, sana nakaganyan ako. <clears throat> Tingnan ko nga kung bagay sa akin. Nakakainggit! Yay! Ah. <clears throat> Hi, hey. <laughs> Ba, ayos ah. Oh. <laughs>
Good morning, Doc.
Yeah, yes. Good morning.
Magpapatingin sana ako ng mata ko eh.
Ah, mata. Mata, mata. Oo, sige, humiga ka na rito. Please lie down.
Wala ho ba kayong silya na may silipan?
That's old fashioned. Ito ang pinakabago ngayon. The latest, most modern. Nakahiga ang pasyente. Come on, don't be shy.
Sigurado kayong dyan?
Sure, sure. Please lie down. Comfortable?
Yes, Doc.
When I say inhale, you inhale. When I say exhale, you exhale. Very simple.
Mm-mm.
Okay? Yan. Wait. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale.
Uy, si Wooly Bully, oh, si Wooly Bully.
Quiet, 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 quiet. From now on, I'm no longer your classmate. Yes, I'm your teacher.
Oh, talaga, teacher?
Quiet! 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 You want me to give you a lifetime guaranteed suspension?
No, sir.
Okay, that's better. Now, class, our lesson for today is about our Mother Earth. This is the world, and we are the children. Now, if the world is our Mother Earth, Let's respect her and love her with devotion. But what we're doing, we destruct and sabotage her by polluting the air like the air in the Smoky Mountain. We massacre and salvage her. The forests and rivers are like criminals by throwing garbage and deadly chemicals to pollute our water. You know, children, the trees absorb the pollution and carbon dioxide and filter it into oxygen and fresh air that we breathe. The roots of the trees absorb the water to prevent flood. And it releases the water to flow into streams and rivers that we need during our summer vacation. Children, ang tanging kasagutan, magtanim tayo ng maraming punong kahoy. Linisin natin ang ating kapaligiran. Let's protect our forests, the rivers, the ocean, the trees, so that our Mother Earth will be eternally be happy, so clean and so bright.
Buli-buli, galing mo ah. Pero matanong kita ah. Saan mo ba nakuha yung katalinuhan mo?
Well, nasa togang to ang taglay kong karunungan.
Hmm? Yan.
Today, we're very honored.
Naman ang magdadamayan, kundi tayo-tayo rin. Para patunayan ko sa iyong kaibigan mo kami, itong darating na posisyon, sagot ko isang bandang musiko.
Ako naman, nakakahiya pang magmulay sa pa ako sa inyo. Saka, ano? Banda?
Banda ng musiko.
Baka nangingeme lang kayo, ha? Baka hindi na totoo yan, ha?
Oy, basta sinabi ng ate ko, sigurado yon, ha?
Pero may kondisyon yan.
Kondisyon? Anong kondisyon?
Makakarating isang bandang musiko dyan sa posisyon ninyo kung ang magiging reyna imperatrice ang kapatid ko si Chona.
Tay! Ay, pangako, kuya kay Salve. Hindi yata pwede.
Problema mo yan! Hindi ko yan problema.
At saka, <clears throat> ang gusto kong konsorte si Carding, ha?
Lusutan mo ngayon yan. Walang banda ng musiko?
Yung pinsan ni Ben.
Ko? Ang bibigat ng mga kahilingan nyo? Anong palagay sa akin, Magic Lamp?
Bahala ka. Ang sama yata tignan ng isang Santa Cruz na wala man lang banda. Pero pag may dumating na isang banda dyan eh, ang saya-saya, di ba? At magiging popular ka pa sa lugar nyo. At ang credit ay nasa iyo.
Maganda nga.
Subukan ko.
At si Salvi nga pala, sabihin mo sa kanya, siya na lang yung Reyna Hustisya. Yung bang may takip sa mata tapos may dala-dalang timbangan? Total, simbolo naman na yung timbangan eh. Tindera naman sila ng isda, bagay na bagay sa kanya yun.
At ang gusto ko, huling-huli ako ah.
Tandaan mo, isang bandang musiko kapalit ng pagiging Reyna Imperatriz ng aking kapatid.
Hiyang-hiya ako sa pangyayari. Pero isipin niyo naman, isang banda ang kapalit. Hindi ba masaya ang Santa Cruzan kung mayroong banda?
Aba, kung may banda sila, may banda rin tayo. Ang galing.
Lo, ang kailangan ho eh yung banda na pang Santa Cruzan.
Oh.
Eh yung sa atin ho, banda na pang asisti sa patay.
Naka.
Oo nga naman, sa kapampangan maaraw din.
<laughs> Eh hindi. Eh wala ka namang problema, Panyang eh. Total gusto naman pala nila yung pwesto ko. Di bigay mo na lang.
Eh naku, paano ka na?
Ay, huwag ka mag-alala. Sasama pa rin naman ako sa prosesyon eh.
Talaga?
Oo, iilaw ako.
Anong ilaw? Kahit banderada, lalabas ka.
Tama.
Total, kabukurang ikaw ang pinakamagandang chick sa lugar natin.
Tama.
Teka nga.
Tama.
Sandali.
Tama ka, Ipang.
Oh, babonggahan lang naman yan eh. Teka, teka nga.
Ipang.
Eto alkansya ko. Babasagin kita.
Lola!